Okay. Good afternoon! Hello mga sisikoy! Today is July twenty-seven. Time check tayo, one p m in the afternoon. And meron tayong ditong mga items. Ayan o. Ah, dalawang trans, isang box. Then, ano pa? Isang plastic bag. First dito is yung ating one box. Itong ating box is nagkakahalaga ng one thousand seven hundred eighty-four pesos. Then, yung dalawang trans natin, nagkakahalaga ng one ng nine hundred eighteen pesos. Then, yung isang plastic bag natin kanina is two hundred seventy pesos. Total ng pinimili natin, two thousand nine hundred seventy-two pesos. So, umpisahan natin itong ating first box. So, ito yung ating first box mga sis. And meron tayo ditong first item from the box. Ah, itong ating towel. Itong towel natin is one hundred pesos yung puhunan niya. Bentahan dito sa tindahan is twenty-five pesos. Malaki yung tubo natin sa mga ganitong item kasi nga kapag nabenta to, uh, twelve pieces ang laman nito. Kapag nabenta natin ng twenty-five pesos, maging three hundred. O, diba? Ang laki ng tubo natin, two hundred pesos na agad yung tubo. Next, itong ating uh, mosquito net. Ang, ang puhunan nito mga sis is one sixty. And pwede natin siya itinda up to two fifty. Kasi nga X L to, large. Then, of course, meron pa tayo ditong uh, sunflower seed. Pang six pesos naman to. Ang puhunan nito mga sis is seventy-five pesos. Then, hindi rin mawawala si cotton candy. Pang six pesos din to. And ang puhunan nito is fifty pesos. Then, meron tayong nakuha ditong wawang katul. ten pieces tong nakuha ko. Kasi nga, ngayon is tag-ulan na. So, maraming dumarami yung lamok. Kaya, nagiging mabenta yung ating mga katol. Nito, bawat piraso is uh, twenty pesos. Binebenta ko naman ito dito sa tindahan namin ng thirty pesos. ten pieces guys yung nakuha kong wawang katol. ten pieces yung ating si wawang katol.
Next item, meron tayong nabiling yema. Pang piso-piso kapag nabenta natin to ng piso-piso, uh, meron tayong tubo na ten pesos kasi nga ito is fifty pieces yung laman, fifty pesos din yung puhunan. So meron tayo lang kita na ten pesos. Dalawang yema yung nakuha ko. one, two. Next, meron tayong Snowber. Ang puhunan ni Snowber, mga sisi ko, is Snowber ninety pesos. So, binebenta ko to sa tindahan ng tatlo lima. Then, meron tayong tayong bago dito. Itong ating Wesley Chocolate Choco Jam. one ten yung puhunan, pang five pesos yung bentahan. Ayan. Next item, meron tayong one box na crispy bar. Si crispy bar, one hundred ten yung puhunan, thirty pieces yung laman. So, binebenta natin sa tindahan ng five pesos, magiging one hundred fifty pesos. So, mayroon tayong malinis na kita na fifty pesos. Next is itong ating grade three K to twelve notebook. Ang puhunan nito mga sisi ko is one hundred seventy, ten pieces na siya. And binebenta ko sa tindahan ng forty pesos. Then of course, meron din tayong uh, nakuhang King Giver. King Giver na pang malalaki. fifteen pesos yung puhunan. Binebenta ko sa tindahan ng twenty-five pesos yung isang, bawat isang pack. Dalawa yung nakuha ko. Ako nakuhang baulilay. Halapang lamok. Lamok spray, baulilay namin. one hundred ten yung bentahan natin. Yan o. Oh. Bale, one, two, three, four, five, six, seven. seven pieces na insect spray. Mabenta to sa ngayong, ngayong sobrang maraming lamok at mga langgam. So, nagiging mabenta yung mga ganitong item. So, seven pieces siya lahat. Then, itong ating trans, bumili ako ng fifteen pieces. fifteen pieces na Rhea Chicharon. Sa chicharon nung laman ng ating trans. Yan mga sisi ko, yung aking mga bagong paninda dito sa tindahan. And if interested kayo na magdag sa mga to, magdagdag na rin kayo kasi nga malaki yung tubo natin and nakakahatak siya ng mga customer kapag kompleto tayo ng paninda.
So, yun lang muna for today. Have a blessed day mga sisi ko. Happy selling everyone! And have a blessed Saturday afternoon sa ating lahat. Bye-bye!